Ayan, hello mga kanegrense. Ayan, magandang araw po sa inyo. Ayan, for today's vlog po ay pupunta po tayo sa aking, ipapakita ko po sa inyo yung aking bahay kubo. Ayan, bahay kubo po. Ano po ba yung nasa bahay kubo? Yung mga gulay po. Ayan, dito tour ko po kayo. Ayan. So, ayan, ipapakita ko po sa inyo yung aking garden. Ayan. So, una pong ga-, una po yung nasa pananim ko dito ay eto po yung aking paborito. Yan. Moringa. <laughs> Moringa po. Meron po tayo dito moringa. At saka, meron din po tayong, um, okra. Ayan, sino po yung mahilig sa okra dyan? Ito po yung ating okra. Ayan, kung nakikita nyo, sobrang dami po yan hanggang doon po. Tsaka meron pa po dito. And then, meron din po tayo ditong, um, balatong. Ayan. Yan, balatong. Ayan po. Kung napapansin nyo po, kung napapansin nyo, marami po silang stick. Ito po ay bamboo stick. Kasi nga po, yung balatong po, di ba, parang vines po yan. So, yan po yung sitwasyon nila, yung nakikita po <laughs> natin dyan. Ayan. Happy-happy po ako kasi nung tinanim po namin ito, um, pagka kinabukasan po umulan, kaya po talagang nag-grow po sila. So, yan po yan sila. And then, meron din po tayo ditong Chinese spinach. I mean, ayan, Chinese na kangkong. Ayan o. Kita niyo po yan. Hanggang doon po yan. So, ayan, tinanim po namin ito na naghingi po kami ng liso. Liso po sa, ano, sa Bohol. Tsaka, thank God kasi nga po ay, ayan, lumaki po sila. And then, meron din po <laughs> tayong, meron din po tayong saluyot. Ayan, oh. Ganda, oh. Taba, ayun pa po. Ayun pa po, oh. Ayan, mga saluyot po yan dyan. And then, meron din po tayong sikwa. Sino po yung kumakain ng sikwa? Ayan. Ayan, oh. So, hindi pa po sila nag, hindi pa po sila nag-produce ng bunga. Pero, ayan, mamaya. Next, next, next. Ayan, oh. Ay! Kita ko, guys. Meron na pala siyang flowers. Ayan, oh. Kita niyo, guys. Ayan. Meron na siyang flowers. So, soon, soon, makakatikim na po tayo ng bunga ng sikwa. Ayan. And then, meron din po tayo ditong kamote. Ayan, oh. Ayan, oh. Ayan.
Diba? So, maganda po yan pag, ano, pag kikilawan lang natin. Minsan kinikilaw ko po ito yung, um, lalagyan ko lang po ng suka at saka, um, aho, ay dili, yung bombay, ganun. So, masarap na po yan. Tsaka meron din ho tayo ditong, um, alugbati. Ayan guys, oh, dami. Ayan oh, oh. Oh, ang tataba. <laughs> Sana all mataba. Oh, diba? Ay, ganda talaga. Ayan, tsaka meron din po tayo ditong, ayan oh, madami pa po tayong okra. Ayan, okra. So, isa po kasi yan sa mga paborito ko yung okra. Minsan po nilalaga ko lang yan, tapos lagyan na lang po ng, um, bombay, tsaka suka, ganun, tsaka, ah, ano ba yun? Asin, oh, mas masarap pa na po talaga ako. Ayun, oh, marami po tayong sikwa. So, nilagyan po namin dito ng koral. Yung fins po, ayan. Para po, ayan, walang makapasok na mga hayop, ganun. Para safe po ang ating mga pananim. Ayan, oh, meron din po tayo dito. Ayan, marami po tayong sikwa dito. Tsaka, meron din po tayong ampalaya. Ampalaya, ayan oh, cute-cute ng ampalaya. Ayan, meron pa po dito. Ayan oh, pangpa dami ng dugo. Tsaka, meron din ho tayong tinanim ditong lemongrass. Ayan, lemongrass. At tsaka, meron ho tayo ditong <laughs> kalabasa. You know, kalabasa, ang ganda. Ang lalaki niya, no. Ayan, meron pa tayong, kung ano, bayabas. Ano, kita mo, bayabas yan. Tsaka kalabasa. Ayan, guys. Ito po yung ating bahay kubo. At saka, meron po tayong dragon fruit. Isa, dalawa. And then, <laughs> talong. Ayan. Isa, dalawa, tatlo. Tatlong talong. At saka, meron ho tayo ditong, ayan, ayun, dami-dami pong saluyot, oh. Saluyot. Ayan, guys. So, ayan, guys. Ito po yung ating bahay kubo. Ayan. <laughs> Meron din po tayong manok. Huwag po kayong mag-alala. Meron po kaming manok. <laughs> You know, dami-dami talaga ditong moringa, guys. At saka ito. Meron pa po tayo ditong Ano ba to sa inyo? Ewan ko kung ano to ang tawag dito. Pero, ano to sa amin eh, balanghoy to sa amin, no? So, hindi ko alam kung ano yun sa Tagalog. So, ayan, marami, dami-dami po kaming pananim dito. Meron po tayong mansanitas, uh, guava, at saka meron din po tayo ditong aloe vera. Ayan, nag-iisa. Nag-iisa. So, so ayan guys, eto lang po. Dito na po magtatapos ang aking vlog at saka, ayan po, um, mas maganda po na minsan nasa bukid tayo. Alam niyo yun. Kasi sa bukid kasi, pag may lupa ka lang at saka masipag ka, talagang may aanihin ka tulad nito. Hindi na, hindi mo na kailangang pumunta pa sa merkado, sa mga market para lang magbili ng mga ganito. Kasi nga, eh, masipag ka at marunong ka magtanim. Sabi nga nila, sabi nga, eh, pag may tanim, may aanihin. Ayan. So, thank you guys. Thank you for watching and thank you for subscribing. Ayan. Thank you guys.